Before that, just uh, one question, uh, Mister Chairman, <clears throat> uh, because I will be leaving shortly. I will be meeting all your wives.
Spouses.
<laughs> Because there will be an oath-taking of the Spouses Foundation uh, of the Senate. But uh, speaking of the Senate, tatanungin ako sigurado ng mga asawa nila eh. Eh, puro mga senador ang binabaril eh. Bakit ba, ano ba yung sinasabi? I want to clarify, Mister Engineer Hernandez. Ano ba yung sinasabi ng abogado mo merong anim na senador kang babanggitin? Ano ba yon?
Ah, Your Honor, ang banggit niya po siguro yung laman po ng computer ko. Actually, may mga congressman po na nandun na hindi po senador yung laman nung ano ko, nung computer ko.
So, te- so fake news yun, ha? Uh, may anim na senador na nunumbrahan mo daw. Mga congressman yung nasa computer mo.
Yes, yung nasa computer ko po, congressman po.
Okay, thank you. So fake news nga. O naligaw si si Raymond, di ba? Uh, then anyway, basta yung ating uh, media, ingat naman tayo sa mga fake news.
Ah,
Yeah.
Kanina umaga, may napanood na naman akong take, fake news tungkol sa sarili ko. Ni hindi ko alam na nangyari yun eh.
You know, Mister Senate President, I agree with you kasi maraming mga insinuations, sen- nabanggit, Senator Sherwin Gatchalian, Senator J B Ejercito, kung sino-sino na lumalabas na pangalan.
Anyway,
That's why we need to clarify kasi ikaw ang kinukote ng lawyer. And nasa national news ito eh. So in fairness to our colleagues, na hindi naman talaga nabanggit at wala namang katibayan, eh babanggitin na nakabitin at ikaw ang ah, reference, you know, the Senate President has to really clarify this this matter because that this is a sensitive issue, hindi ba?
so,
Imagine, Senate Finance Committee, biglang sasabihin ng lawyer mo na, of course, he, he did not name names, ano? Pero may mga insinuations na sumunod, binabanggit yung mga pangalan.
so for the record, Engineer Hernandez, hindi, hindi totoo yun.
ah, hindi po, Your Honor.
All right, thank you.
Mister Chair, Chair, follow up ko lang doon.
Oh. Hindi na, ikaw na.
Kahit na time ko na, time ko na.
Time mo na yan.
Yan na.
May seven minutes ka.
Brice, uh, during the interview ng ni na abogado mo, si uh, Raymond Fortun, Attorney Fortun, sinabi niya na pinagalitan ka pa daw niya. Bakit ka daw namimili kung sinong sasabihin mo? Totoo ba ito?
Hindi po, Your Honor. Ako po ang nagalit sa kanya kasi mali po yung information na lumabas.
Ikaw ang nagalit sa kanya.
Hindi naman po.
Pero sa interview niya, sabi niya, pinapagalitan ka niya dahil namimili ka lang kung sinong ilalaglag mo.
Pinagsabihan ko po siya.
Hindi lahat sinasabi mo.
Hindi po, Your Honor. Ako po nagsabi kay Attorney Fortun na wag naman maglabas ng information na wala pa naman tayong ebidensya.
So sa ngayon, pinalitan mo na si Attorney Fortun o siya pa rin?
Siya pa rin po, Your Honor.
Oh, siya pa rin. Tapos hindi kayo magkakaintindihan. Ano ba ito?
Pa- Patuloy pa rin ang inyong relationship kahit na nagkababanggaan kayo?
Ah, sinabi ko naman po na pag inulit niya pa po, hindi ko na po siya ano, ko-consider, Your Honor.
Uh, Ma- Mister Chair, uh, uh, can I, may I move that uh, next hearing, Attorney Fortun be invited here? Because mabigat yung sinabi niya, Mister Chair, dahil uh, ito'y parang sort of,
Consult, nat, consult tayo sa legal kasi ano yan, abogado yan, lawyer eh.
yeah, we have to invite him as a, we have, yes, sir, we have, we have to invite him as a resource person, Mister Chair.
That's lawyer-client uh, ano, relationship. Tingnan natin, tatanong muna tayo sa mga abogado, hindi tayo abogado pareho eh.
Dahil that's like a sword of Damocles uh, hanging over our heads.
Your Honor.
Pag uh, sinabi niyang gano'n, dapat pa klaruhin ninyo. It, it can be anybody. Pwede ako, pwede siya, pwede si Senator Risa, pwede si Senator Bam. Kaya dapat maklaro ito. Kaya sana maimbitahan si si Attorney Kuan, Fortun.
I, I got the feedback.
Sir.
That's uh, confidential yun. That's uh, attorney-client ano, uh, privilege co- uh, communication. So kalimutan
Pero bakit niya sinabi sa media, Mister Chair, kung...
eh ikaw hamunin mo na lang, wag na dito.
Thank you, thank you, Mister Chair. Salamat.
Pero, pero Mister Mister Chairman, yung kliyente na mismo dinideny yung sinasabi ng kanyang abogado, no? So,